Nung nakaraan, guys, nung nakaraan, ang gi-prepare natin para sa mga motorista ay yung mga ano, guys, pang-support sa init sa araw. Saka yung mga armor naman na para sa tuhod, para dito sa siko, o di ba, guys? Kaya napakapalad ang mabibigyan nun, guys. Ang mabibigyan nun. Tapos, ang sunod naman natin pamimigay, yung mga ano naman, guys, mga accessories naman ng motor. Ah, di ba? Accessories naman ng motor, guys, pamimigay natin. Kaya sa live ko kanina ay pinasilip ko yung mga items na i-share-share natin, di ba, guys? Share-share blessing lang tayo, guys. Hindi ito binibinta. Share lang, bigay lang ni Mar mapagbigay. Ah, di ba, guys? Kasi wala naman akong pera. Items lang ang meron ako. Kaya magbibigay ako, guys. Share, share blessing. O, di ba? Swerte, guys, ang mga motoristang mabibigyan. Kaysa ibili nila, o di, mahahandugan na lang sila ng libre pa. O, di ba, guys? Kaya support my FB page, guys. Upang matutulungan ko rin kayo, guys. Masishare ko rin ang aking konting blessing, guys. O, di ba, guys? At follow for more updates. Dahil malay mo, isa ka sa masalubong ni Mar sa labas. O, di ba, guys? At isa ka sa mabibigyan ni Mar. Mapagbigay, o. Di swerte mo. O, di ba, guys? Kaya ingat-ingat kayo, mga motorista, ha. Shout out sa inyong lahat. Ingat sa pagmumotor. Huwag pairalin ang init sa ulo. Relax lang, chill lang kahit matraffic. Okay, guys? Makakarating din tayo sa ating pupuntahan. Ingat lang sa pagda-drive. Yun lang, guys, ang masasabi ko. Follow for more.